Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po. <clears throat> Ang dami nating natutulungan. <laughs> Masaya ako para sa inyo. I-play nyo lang po yung mga pampabalisa, yung pangbalik ng sakit, ng mga ginawa sa inyo. Makakatulong po yun sa inyo. Yung mga lalo na especially on pain kayo. Ano? So, checking energies tayo. Hindi ako nakapag-reading, ano, pero hopefully, I do my best para makapagpa-reading sa inyong lahat. Maka-reading. Minumungkahi ko po lahat na magpa-reading na po kayo. Mas maganda po na by month or kung kaya ng budget nyo. Okay naman po, depende po sa inyo. Pero sana budgetan nyo po yan para po meron kayong idea every month. Sorry, alam nyo naman na meron akong ano ba tawag dito? Allergy. <laughs> Intindi nyo na lang. <laughs> Okay. Page of Wands, a Three of Swords, and Temperance, Three of Pentacles, and High Priestess, King of Wands, and the World. Okay. Gusto ko to. Gusto ko to. <laughs> Umiiyak siya sa'yo, oh. Namimiss niya. Kung may anak kayo, may family, namimiss ka niya. May taong babalik sa inyo. Tatawag, connections, nagsisisi. Ayan oh, nagsisisi. High Priestess and King of Wands, may pag-uusap. Parang napaka-strong independent ng energy mo. Mas lalo kang malakas ngayon. Opo, mas lalo kang malakas. So, dito muna tayo. The Moon. Oh. Ang dami niyang iniisip na bayarin. Okay, hindi lang iniisip na bayarin. Okay, so, but feeling ko makakabawi ito eh. Kasi meron dito Ten of Pentacles. Okay, oh my God. Gusto niyang bumawi, gusto niyang bumalik. Magbibeg, someone begging someone na magpaparamdam. Yan. Meron ako nakikita na parang thankful. Okay? Thankful siya na nandyan ka.
Or maaaring nasira kayo sa pera. Pwede rin po. Baka po nasira kayo sa pera, no? Baka may nagsulsol or nanira something. Okay? Tingnan muna natin. Maano natin yan. Okay, so some of you ay may kaya ata yung guy, pero ikaw medyo hirap, I think. Or ikaw ang may kaya, siya yung hirap. Okay, depende sa divert. Ibig sabihin nito, medyo magkaiba yung pinagdaanan ninyo, pinagmulan ninyo. Okay? Bakit? Malaking epekto kasi yun eh. Kapag pinanganak yung person natin na mayaman, talagang sanay yan sa ano, sa sarap buhay, 'di ba? So, kung mahirap naman, sanay naman sa hirap, 'di ba? So, masyado ka atang maraming expectation sa kanya. Kaya nangyayari to. Kasi, halimbawa, na pag mataas ang natapos ng person ninyo, tapos iniisip mo dapat nakakagawa siya ng perfect, ng diskarte, anything. Kasi nga matalino siya, 'di ba? So, some of you is parang pabigat ka sa kanila. Okay? Pabigat ka sa kanila. So, ang nangyari, kaya nag-try to, nag-flirt, nag-explore. Okay? So, parang ganun kasing nangyari eh. Pero feeling ko someone dito na magre-reach out. Mamaya kakalambagin natin yan para maano siya. Yan. Oh. Okay. King of Pentacles and Knight of Cups, Queen of Swords. I think meron siyang gagawin para mag-ayos kayo. May kaya nga to. Feel ko lang. Or, alam mo yun, yung third party nakakatulong sa kanya. May mga ganun eh. So, I know, mahirap, masakit sa inyo, pero yun po yung katotohanan. Ayoko man sabihin ito, pero parang ini-stalk ka ng third party.
Or ini-stalk ka ng person mo kung nag-away kayo ngayon. Opo, ini-stalk ka niya. Pinagmamasdan ka niya. Medyo ma-pride. Yes. Tingnan natin yan. Okay? So, tingnan natin yung mga energies ninyo, kung ano yung blessings paparating sa inyo. Medyo ma-pride dito yung person ninyo. May gagawin tayo dyan. Okay? May gagawin tayo, of course. Okay? So, isipin ninyo na nakaharap nyo ako, kasama nyo ako, nasa tabi nyo ako. Yan. Ikaw yung kinakausap ko. Pwede naman after ng ritual na ito gagawin ninyo, i-play nyo lang. Kasi maganda po yung prayer na nandyan pa rin, naka-attach. Okay? So, guguluhin natin yung isipan ng person nyo. Okay. Guluhin natin siya. Pwede siya mananaginip nito sa pamamagitan nito. Okay? Dasalan ko ha. Okay. <clears throat> Aha. Anin natin yung isipan niya ha. Para maisip ka niya or maaari itong managinip. Meron pa akong bukas ibibigay sa inyo. Sa pagtulog naman yon. Okay? Okay? Sabihin niyo yung pangalan niya ha. Para iisipin ka niya. Mababalisa siya. Mananaginip siya. Banggitin ang pangalan. Banggitin ang pangalan. Banggitin ang pangalan.
Banggitin ang pangalan. Banggitin ang pangalan. Banggitin ang pangalan. Banggitin ang pangalan. Banggitin ang pangalan. Okay. Tingnan niyo yung itlog ha. Tumingin kayo. Okay. Banggitin mo ang pangalan mo. Banggitin mo yung pangalan mo. Banggitin mo yung pangalan mo. Banggitin mo ang pangalan mo. Okay. At tapos, igaganon nyo yung kamay ninyo. Okay. Halimbawa, nanonood kayo sa akin. Eto ako. Gaganon ninyo ang kamay ninyo. Ako, gaganon ako. Gets? Kung ito ang screen ng cellphone ninyo, eto ako, eto ka. Gaganunin mo yung kamay mo. Gets? Okay. Banggitin mo yung pangalan mo. Banggitin mo ang pangalan mo. Banggitin mo ang pangalan mo. Banggitin mo ang pangalan mo. Okay. Tama. Very good. Okay. Mababalisa ka. Iisipin mo kung sino man ang nagbanggit ng pangalan mo. Inuutusan kita. Inuutusan kita. Magsisisi ka. Magsisisi ka. Iiyak ka. Malulungkot ka. Maaalala mo kung sino man ang nagbanggit ng pangalan mo. Tatawag. Makikiusap ka. Maaawa ka kung may mga anak kayo. Okay. Ready?
Banggitin niyo ang pangalan niyo. Pangalan niyo. Pangalan niyo. Banggitin mo ang pangalan niya. Banggitin mo ang pangalan niya. Banggitin mo ang pangalan niya. Ayan. Hopefully, lahat kayo matulungan ma-absorb ng itlog na to ang mga iniisip ninyo. Okay? At ito itatapon ko. Kasama ng problema nyo doon. Yan. Okay? At tapos, mag-comment kayo dito kung effective po sa inyo. Tingnan natin kung tatawag, magpaparamdam. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Kung biglang nag-iba ang person nyo, naging mabait, naging clingy, may mga ganun po. Marami po yan effect. Maniwala lang kayo. Ang video na ito ay ginawa para lang sa mga naniniwala. Pag hindi po kayo naniniwala, escape nyo na lang po. Okay? Okay. So, checking energies tayo. Inshallah. Magka, ano yan sa inyo. More blessings sa inyo, mga mahal ko. I-claim natin yan. Bukas meron pa akong ituturo sa inyo. Sumama lang kayo. Pero yung ritual na to, hindi kayo pwedeng mag-ritual ng mag-isa. Ako kasi may prayer, sinasama ko kayo. Okay? Bawal niyong gawin. Hindi ito ang kabuuan ng ritual. Meron pa. Siyempre, pag ipapakita sa inyo, mahaba. <laughs> Mahaba po yun, mga mahal ko. Okay? So, kahit video lang yan, makakatulong yan sa inyo. Marami tayong natulungan yung video na pangpabalisa. Ay, nako, ang daming nag-message sa akin. Sobra. Umiiyak pa yung iba. Bismillah.
Okay. Aha. Seven of Earth. Three Earth. Okay. Ace of... Yes. Okay. So, your blessings, malapit na. Yung hardworking ka na tao, talagang ipipay off yan ng Diyos, ng universe sa'yo. Bibigyan ka niya ng ano, kumbaga, regalo. Yan. Ang ganda ng blessings ninyo, mga madam ko. Kung may business kayo, mag-grow pa yan. Tuloy nyo lang yan. Kung walang business, promotions, may matatanggap sa trabaho, matutuwa ka. Ayan o. Dala-dala mo yung basket. So, ibig sabihin, magpipitas ka, kukuha ka. Diba? More blessing. Yung income, yung pera, yung pera mo sa bangko. Diba? At anyway, sa mga may business dyan, yung sikreto ko po talaga, bakit po ba kayo, Ma'am Miley? Marami, marami kasi nagtatanong sa akin na yung business ko daw maganda. Well, pwede po kayong mag-avail sa akin nito. Okay? Pwede po kayong mag-avail nito. Limited stock lang po to. Pwede po sa online business. Anything, malakas to. Konti lang to yung sangkap ko pero magbibigay ako para matulungan kayo. Okay? Maraming nagtatanong sa akin. Actually, maraming naiinggit na sa akin doon sa pwesto. Kasi daw, ang galing-galing daw talaga ng ano. Halimbawa, tulog mga 3 hours, babawi sa gabi. So, thank you Lord. Alhamdulillah, kahit papano, hindi kami na zero. Hindi mababa yung kita namin. Lagi kaming nakakahabol. So, ito yung sekreto ko. Okay? So, wala pa yan. May kasama pa to. May kasama yan. So, tuturuan ko kayo kung paano kunin yung swerte, paano padaluyin. Yan. So, sa bahay, pwede ilagay. Akong bahala sa inyo. Kung mahina ang pera sa inyo, mabagal, tingin nyo na parang, ano ba to? <laughs> Anything. Gawan natin yan ng paraan. Okay? <laughs> Sige po. Walang problema sa akin. Sinishare ko po ang aking kaalaman para makatulong po sa inyo. Okay? Maraming salamat. Good luck sa inyo. Yeah, may magbabalik, inshallah.
I hope na absorb ng ano natin, ng rituals natin yung mga problema ninyo, yung mga negative ninyo. Bye-bye! Ingat po kayo and more blessings sa inyong lahat. Naway nahigop natin yan lahat. Ingat! Ay, eto pala. <laughs> Makalimutin talaga ako, ano. Ito po ay ang aking Facebook account. Pwede po kayo mag-message dyan. Oho, walang signal. <laughs> Teka lang, ayusin ko. Okay. Yan. Miley Tarot. Ano to? Itong number ko, wag niyo pong tawagan. Hindi po ako nandyan. Nasa messenger po ako. May admin po tayo makakausap ninyo. Okay? Sila po yung nag-i-schedule sa inyo. Halimbawa, nag-rush kayo, ma'am, emergency po, kailangan kitang makausap. Magpapareading ka muna. Pag okay naman sa'yo, nag-payment ka na, makakausap niyo ako on the spot. Okay? Yung admin ko mangungulit sa akin. Kasi marami pong nakapila. Pero huwag kayong mag-alala. Lahat kayo naman talaga ay matutulungan. Kung willing naman kayo tulungan, eh kung ayaw niyo, wala rin naman akong magagawa. <laughs> Okay, sige po, maraming salamat. Ingat!